Yung puso ko ata yung nahuli ni ate.
Sana all, huh?
Alright, game, game, game! Nako po. <laughs> Kinilig si ate sa relasyon ng iba. <laughs>
Sana.
Patulog na ako. Tapos nakita ko picture mo. Kinilig tuloy ako.
Yes!
Paano ako matutulog dito? Ano naman yan? Kasalanan mo to. Kinikilig ako sa'yo.
Relate na relate din ba kayo guys? Yung tipong patulog ka na tapos nakita mo yung picture ng crush mo. Ah, siguradong hindi ka makakatulog boy. Ang isa pa dyan, pag nag-chat ng madaling araw. <laughs>
Sana all.
Gentleman! <laughs> Oh my goodness!
Oh!
Buti nakunan ko ng video, girl!
<laughs> Oo nga nanay. <laughs> Grabe naman yung anak nyo, nay. Gentleman na gentleman sa laro. <laughs> Nagpaubaya na para kay crush. <laughs>
Sensation.
Di bali nang walang kausap. Hindi kagaya ng isa dyan. Kinakausap lang kung gusto.
<laughs> Yun ang mahirap. Kinakausap ka lang pag gusto. Ano yun? Naboboring lang, ganun. <laughs> Lalaki na si Totoy. <laughs> Nakatitig na sa mga dalaga. <laughs>
Hala si ante, hindi na nagka-jowa, puro ka talking stage na lang. Mag-call center ka na lang kaya.
<laughs> Sa sobrang dami na yung ka-talking stage ni nanay, nagpatayo na ng call center. <laughs>
He's doing all right, mate. What's your secret, mate?
<laughs> Ano kayong sikreto ni kuya, no? Marami siyang asawa.
Sana all.
<laughs> Kinilig sa lalaki. <laughs>
Alam nyo guys, na-realize ko, pag namatay tayo, yung mga pera na yan, di naman natin yan madadala sa langit eh.
Tama, tama.
Hmm. Kaya pautang ako two K.
<laughs> Very effective, mga kaibigan. Maganda pala yung paraan niya para umutang, ah.
Ibay mo naman.
Ano ba? Ginaya, ginaya. <laughs> Mukhang siya daw yung kakainin ni Kuya. Parang ang sarap niyong tusukin ng chopstick.
Emotional damage!
Ang cute kaya ng height difference namin. Siya hanggang dito. Tapos ako hanggang friends lang.
Kung di rin tayo sa huli, awat.
Well, siguro it's time to move on kung hanggang friend zone ka lang.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Ready? In three, two,
Ganun ba daw dapat?
Kahit di ka kausap,
Ah? Ganun ka daw tumitig.
lumalayo kahit di ka harap.
Tas ngitian mo, boy. Ah, siguradong malalaglag yung panty niya. <laughs>
Gago!
Naks naman, pag red yung traffic light, pumipreno, pero pag red flag yung tao, dire-diretso. Pagkakagaling.
Magaling ka nga. Pag red flag kasi yung isang tao, mag- magpreno ka din. Yan ang idol ko. Si Buboy. O, di ba? Pinapakita lang na hindi mo kailangan maging pogi. Kailangan may sense of humor ka.
Pag ako nawala ng paki sa'yo, kahit mag-sorry ka pa, puta na yan. Kahit mag-I love you ka, basta huwag mo na ulitin.
<laughs>
Huwag mo na ulitin, ha? Okay na yun. Love you.
Ganyan karupok si ate.
Sana all.
Ayun! Pagkagaling naman. Nagpaalam para dalawa silang pakasalan.
Kung jowa ka na ba, nak? Ika muna.
Eh! <laughs> Ang kulit ni nanay. Eh! Nag-e-emote yung tao eh. <laughs> Dumagdag ka pa.
Daddy, chill.
Parang pusa. <laughs> Mukhang nakita na na yung bata yung guardian angel niya. <laughs>
We do not care.
Oh, ba't puro scroll ka na lang dyan? Saan na nagpapangiti sa'yo? Oh, saan na? Saan na? Sumagot ka! Sumagot ka!
Parang ang dami mong pinatamaan dito, ate ah. <laughs> Sa ngayon, ang nagpapangiti sa akin, kayong lahat.
ก็จะบอกให้รู้ใจพี่มีแค่หนูอยากให้เธอเลิกเจ้าชู้นะแม้เป็นเป็น
<laughs> Talaga magiging tama yan. <laughs>
จะให้ฉันทำยังไงเลิกรักกับคนแบบคุณ
Oh, oh. <laughs> Finally! Finally! Naging tama din tayong mga lalaki. <laughs>
Para sa akin ha, okay lang malipasan ng gutom.
Hmm.
Huwag lang maging pampalipas oras.
Yuh.
Sakit, di ba?
Sakit nun, par. Pangpalipas oras ka lang. Masakit talaga yan. Naranasan ko din yan eh.
Mukhang nakachamba ka.
Ba, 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 ba.
Gusto ko
Ah. <laughs> Kinilig ka sa chat pero naalala mo hindi pala kayo. <laughs> Sigurado maraming nakaka-relate dito ah.
Kapal ng mukha mo!
Damn, huwag kang lalayo. <laughs> Dito ka lang sa tabi ko. Ganyan, hilutin mo yung jowa mong may toyo para naman ma-relax-relax. At pag nawala na yung relax, totuyuin ulit. <laughs>
Had a feeling we had something. Could've seen it in your eyes.
Damn. Ganyan sana. Kailangan may kiss kada bili. Ang mahirap sa ating mga single, bibili lang tayo. Ganun lang. Wala nang kiss.
Mais, mais, piniritong mais. Pwede pa kiss.
Mahal kitang labi, susubukan ko kahit wala akong palasyo na abot man ng langit.
Ang galing ni nanay ah. Kahit matanda na, bumabanat pa rin. No? <laughs> Tama nga.
<laughs> Pagkakataon na ni ate yun, di mo pa pinagbigyan?
Ikaw kasi, takot ka eh.
Habang buhay na ako sa'yo, kaya ipakilala mo na ako sa mama mo.
<laughs> Ganun kaya yung sitwasyon, ano? Sila naman ngayon ang overprotective. Kailangan hindi ka rin nasisilipan. <laughs>
Ah, Barbie, sabi ko na!
Oh, kalma.
She said she's from the islands and I'm just trying to find.
Eee, kalma lang ate. Dalawa lang abs niyan.
Paano masabi?
Come vibe with me when you are free. Call me when it's free.
<laughs>
You don't have to tell nobody that you're coming home with me.
Parang sarap jowain yung dalawang yan, ano? Para bang sila yung magiging super girl ng buhay mo. Ayun.
Uy, uy, sana all!
Be. Wait lang. Wait lang. Uy! Uy! Ay, kailangan kumambyo.
<laughs> Grabeng tampo yan. <laughs> Kakambyo lang naman kasi.
Ang sarap ubuhin.
Ayan. Diyan kayo mag... Uy! Diyan kayo magaling. Ngayon alam nyo na kung bakit hindi nagre-reply yung mga babae.
Pero bakit kasalanan ko pa?
Alam mo ang ganda mo pala, pag tumawa ang iyong mata, hinahabol ko ang bawat mong tingin, ngunit ito'y di mo na.
Baka matunaw si ate. <laughs> Yung puso mo na ata yung nahuli ni ate, ha?
Get up here! Let's dance! Let's dance!
Komportable matulog pag loyal yung partner mo. Ganun lang kasimple.
ten thousand!
I'm sorry that I didn't hit you back when you called my line. Oh, did you even need to talk? Oh, you
Ganyan mangyayari pag hanggang best friend ka lang. <laughs>
Tarantado pala to eh.
Can I dive deep into the darkness in your heart?
Yung pala yung advantage ng may jowang maliit, ano? Kahit nagtatampo, kayang-kaya mong kargahin. <laughs>
Ang dali mong ma-fault, tanga!
Oh guys, relax lang. Marami na namang sigurong natamaan din. <laughs> Ang sakit na na.
Tama na, nahihilo na ako, tama na.
Ayan. <laughs> Masunurin ka pala sa commander mo. <laughs>
Talo! Yung mukha mo, pupulbusin ko.
Free Wi-Fi. Superman. Grabing password yan. <laughs> Nakakamiss.
Anong palagay mo sa'yo? Magnanakaw? Magnanakaw ako? Ikaw magnanakaw ng puso ko.
Lintik na pag-ibig, parang kidlat.
Sa'yo?
Ano love language mo muna?
Ano nga sa'yo?
Ano muna sa'yo? Ako nagtatanong, ako na una.
Tulog.
<laughs>
Ano?
Love language, matulog.
Love language mo, tulog.
Oo, ano nga sa'yo?
Ay, sorry, nandiyan ko.
Ano nga sa'yo?
<laughs> Quality time. Ano sa'yo?
Matulog.
<laughs> Ang ganda ng love language. Matulog.
Bobo.
Ay, ay.
Are you all my personal dream?
Yan yung ang hirap isipin, no? Isa lang naman yung tanong ko dyan eh. Bakit? Kung sino pa yung nakakaangat sa buhay, hindi man lang sila makapagbigay sa kapwa nila. At kung sino pa yung kulang na kulang at sakto lang yung pamumuhay, sila pa. Men, sila pa yung nakakapagbigay. Bakit gano'n ang ating mundo? Yung si kuyang nakamotor, hindi man lang nag-hesitate na magbigay, di ba? Samantalang yung may sasakyan, naka-aircon, hindi nababasa, hindi nauulanan, huwag kang magdamot. Simpleng bagay lang naman yung magbigay ka ng limang piso, sampung piso. Sana may aral na mapupulot dito, no?
At yan, natapos rin ang nakakakilig at mapanakit nating content. Sana nag-enjoy kayong lahat. Eto nga pala ang Team Sana All natin. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera, nang hiya. Talo pa ako sa mukha. Nakaka-bad trip talaga.
Spartans! What is your profession?